Ika'y ba ay mahiyain pero gusto mo maging isang content creator? Habang ako ay nagyo-YouTube ay napukaw ang attention ko sa isang content. Nanatili ako doon ng halos thirty minutes. Pinatapos ko talaga ang palabas. Madami na ang kanyang subs, tapos marami na rin ang kanyang views. So naisip ko na gawin content. Eto swak to sa mga mahiyain talaga na ayaw ipakita ang kanyang mukha. Kung bago ka pa lang ay please mag-subscribe ka at eh, click ng notification bell. Maraming salamat. Una natin kailangan gawin ay maghanap tayo ng topic. So ang topic na naisip ko ay horror stories. Ang ginagawa ng ibang YouTubers ay nagre-research sila sa Google o kaya naman gawin Tagalog ang mga short film. Depende na yan sa inyo saan kayo maghanap ng topic. Research talaga ang importante dyan, saka diskarte na rin ng mahahanapan ng stories, mostly diyan madami sa mga G C sa F B, pero ngayon di ako diyan maghahanap. Ngayon ay kasama ko ang aking alaga na si Wally. Habang ako ay naghahanap ng mae content, ay biglang nasagi sa isip ko ang Japan Urban Stories. Dali-dali ako nag-research sa Google. Ayon madami ka na pagpipilian na stories. Ang sabi ng aking alaga na si Wally ay si Hanako, sana lang ang gagawin kong content. Dahil English to at ang gusto ko ay gawin tong Tagalog, ang kailangan dito ay si Google Translator. Dahil meron na tayong content, ang hahanapin naman natin ay paano ito eh voice over. Ginagamit ko ngayon ay si eleven labs dot i o. Sa lahat ng nagamit kong voice over, ay eto ang pinakamaganda, ipapakita ko sa iyo kung bakit ako nagandahan. C P or P C pwede si eleven labs dot i o. Ang kinagandahan nito ay makakapili ka ng iba't ibang boses, tapos meron free ten thousand word na swak na para sa dalawang oras na pag-voice over ng content. Copy-paste kulang ang story ni Hanako-san at pwede ka rin mag-add ng additional stories para magmukhang mas interesante ang kwento. Madaming boses na pagpipilian ng eleven labs dot i o at isa, eto sa example ng nagawa ko. Kailangan mo na na i-click ang generate at babasahin na yan ng A I na boses.
Alam mo ba na meron kinatatakutan ngayon sa paaralan? Eto'y nagsimula sa Japan, ngunit nang nagtagal ay eto'y sumikat na sa Pilipinas. Si Hanako-san ay isang babaeng espiritu na nagmumulto sa mga banyo ng paaralan. Ayon sa mga kwento, lilitaw siya kung sasabihin mo ang kanyang pangalan.
Eto'y nagsimula sa Japan, ngunit nang nagtagal ay eto'y sumikat na sa Pilipinas. Si Hanako-san ay isang babaeng espiritu na nagmumulto sa mga banyo ng paaralan. Ayon sa mga kwento, lilitaw siya kung sasabihin mo ang kanyang pangalan sa ikatlong stall, sa banyo at sa
Ito'y nagsimula sa Japan, ngunit nang nagtagal ay ito'y sumikat na sa Pilipinas. Si Hanako-san ay isang babaeng espiritu na nagmumulto sa mga banyo ng paaralan.
O, di ba ang gandang gamitin? Every month may free ka na ten thousand words kay eleven Labs E O. Pati nga boses ko ay diyan kinuha. Dahil may voiceover na tayo, ang hahanapin naman natin ay paano i-edit ang ating video. Pag P C gamit mo, maganda si Canva gamitin. Kung namamahalan ka sa membership ni Canva, ay meron tayong offer na premium membership na sixty-five pesos lang. Good for one year na lahat ng premium ay magagamit mo at wala din yung watermark. Search mo lang sa Y T si C B M O S para maka-avail sa ating limited membership. Kung C P naman ang gamit mo ay pwede na si Video Maker kasi si Canva minsan ay mahirap gamitin sa C P. Pero pag P C ang gamit, madali lang siya gamitin. So ngayon ay mag-e-edit na ako ng video para sa gagawin kong content kong Canva. Ang gamit mo ay magpunta lang sa Create a Design sa may taas na kulay blue. Tapos hanapin na si video. Ang kagandahan ni Canva ay madami siyang features na wala sa iba, madaming mga themes, design, elements, graphics na kay Canva lang matatagpuan. Ginawa ko rito ay naghanap na ako ng pwedeng ilagay na photos at clips sa aking gagawin na content. Gamit ang A I ay napakadali talaga mag-voice over. At ito na ang finished product.
Alam mo ba na meron kinatatakutan ngayon sa paaralan ito'y nagsimula sa Japan, ngunit nang nagtagal ay ito'y sumikat na sa Pilipinas? Si Hanako-san ay isang babaeng espiritu na nagmumulto sa mga banyo ng paaralan. Ang mga detalye ng kanyang pisikal na anyo ay nag-iiba-iba sa iba't ibang pinagmulan, ngunit siya ay karaniwang inilalarawan bilang may bobbed haircut at bilang may suot na pulang palda o damit. Upang ipatawag si Hanako-san, madalas na sinasabi na ang mga individual ay kailangang pumasok sa banyo ng mga babae, karaniwan ay sa ikatlong palapag ng isang paaralan, kumatok ng tatlong beses sa ikatlong stall at magtanong kung naroroon si Hanako-san. Kung naroroon si Hanako-san, kung nandun si Hanako-san, sasagot siya ng ilang pagkakaiba-iba ng, "Oh, ako nga." Si Hanako-san mismo ay maaaring hilahin ka sa banyo. O ikaw mismo ay maaaring kainin ng isang butiki na may tatlong ulo.
O, di ba ang daling gumawa pag A I ang gamit kung ikaw ay walang talent sa pag-narrate, andyan na ang A I para sa atin, pwede ka din gumawa ng conspiracy content at napakadami pa. Bago tayo magtapos ay pa-subs naman at pa-like ng ating video. Maraming salamat.